Magandang umaga, hapon sa inyong lahat. Purihin si Jesus at si Maria. Ngayon, aking tatalakayin ang halimbawa ng argumento. Pero bago tayo pumunta sa halimbawa ng argumento, meron akong ibibigay na paksa. Dapat bang ipagbawal ang paggamit ng plastik? So bago tayo tutungo sa halimbawa ng argumento, meron dapat tayong isa alaala. Ito ay dapat may panindigan, ebidensya, lohika, at kontrapanig. So una, paninindigan. So ano nga ba ang paninindigan? Ito ay ang paniwalaan sa buong puso o sa isang bagay o pagtatanggol at pagsusuporta sa paniniwala o desisyon na iyon. So ano ang iyong panindigan sa paksa na dapat bang ipagbawal ang paggamit ng plastic? Yeah, opo, dapat ipagbawal. Ito po ay ang paninindigan. Ang iyong paninindigan o pagtatanggol o pagsusuporta sa iyong desisyon. Sa iba naman, pwede naman hindi. At sa iba, oo. Ngayon naman, tayo ay dadako sa ebidensya. So, ano nga ba ang ebidensya? Ang ebidensya ay nagtutukoy ng bilang isang bagay na nagbibigay ng patunay o humantong sa isang konklusyon. So, ang ebidensya dito sa ating paksa ay ayon sa DENR, 35% ng basura sa bansa ay plastik na hindi nabubulok. At yun ay nagbibigay ng patunay o humantong sa isang konklusyon. Sunod naman ay ang lohika o mangatwiran o sa English logic ay ang pangatwiran na ginagamit upang maaabot ang katapusang pangungusap o konklusyon mula sa hanay ng mga palagay. So ang lohika sa bigyang paksa dito ay kung babawasan natin ang paggamit ng plastik, mababawasan din ang polusyon at panganib sa kalikasan. Yun ay nagbibigay ng lohika para sa paksa o konklusyon kung paano natin pangangalagaan o bibigyan ng pangatwiran sa ginagamit nating katapusang pangungusap o konklusyon.
Panghuli naman ay ang kontrapanig. Ito ay tumutukoy sa kabilang panig o salungat ng opinyon sa isang usapan. Ito ang paninindigan ng kumukontra o hindi sumaang-ayon sa ideya o pahayag sa kabilang grupo o tao. Kagaya na lang nitong kontrapanig sa isang paksa na may nagsasabi na mahalaga ang plastik sa negosyo. Ngunit, may alternatibong naman gamit tulad ng papel o reusable bags. Tungo na naman tayo sa pagsusuri batay sa audience at layunin. So una, kung ang audience ay estudyante, dapat ito'y gumagamit ng simpleng datos at halimbawa. Sunod naman, kung mambabatas o opisyal, magbibigay ng mas seryosong estadistika at posibleng solusyon. At panghuli, kung karaniwang mamamayan naman, gumagamit ng kwento at konkretong sitwasyon. Tayo naman tayo sa huli nating diskasyon, ang pagtatasa ng epektibo na teksto. So una, nakumbinsi ba ang nambabasa? O ito ba'y nagkukumbinsi sa isang mambabasa? Ito ba'y may sapat bang ebidensya at lohika? Naipaliwanag ba ang malinaw na layunin o ang layunin? At panghuli naman, naipakita ba ang pagtanggap sa iba't ibang pananaw o sadyang isa lamang? At yan lang po ang aking report o diskasyon sa hapon o umaga na ito. Salamat at mabuhay kayo. Amen.